Hello po. Andito tayo ngayon sa bilihan ng tubig. Ayan yung castle po, oh. Hello. Dito po yung mga anak ko. Tonyo, si City, si nanay niya na. Sabi pa niya, asus, ang video na naman. Dito po kami sa may Queen Magapit, Tinupig. Yan ang castle po. Isa sa mga tourist attraction natin. Ayan. Medyo maganda lang pagkaparada. Hindi nyo makita. <laughs> Ayan, no. Ganda, no? Ayan. Tingnan nyo, tingnan nyo. <clears throat> Ayan. Ayan. Ganda, no? Okay po. Relax lang. Pare. Sige na. Mainit. Lagay mo sa harapan sa atin, dalawa. Dito na. Ah, wala, wala. Okay. Buko naman, buko juice ang bibili natin. Doon sa kabila. Ito yung castle. Okay. Yan. Castle in the sky. Okay. Relax lang.